Sabi mo muna to, Teria.
Kapag ayaw sumindi ng inyong kalan, kamukha nito, pag sinisindihan natin ayaw mag-apoy, ganito lang ang inyong gagawin.
Dudukot sa drawer. Boy, boy.
Tanggalin nyo muna yung kanyang burner. Diyan, may makikita tayo dyan sa tapat ng kanyang switch na parang merong isang matulis na parang karayom.
Okay na to nang sabi mo muna dyan sa taas, iikot mo.
Yan yung nag-spark. Kukuha lang tayo ng papel,
Hindi mahulog yan.
punasan lang natin
Kaya talaga, kay
para matanggal yung mga natulong mga mantika.
magkata, ipatong mo doon. Basa-basa ka na lang yan, ano, importante yan, safety mo, importante, ipatong mo yan, kaya mo yan.
Punasan lang natin ng papel.
Kasi ng kay patangal para dito sa lato.
Yan, matulis yan na parang karayom.
Ika kasi, kaya mo, agad-agad.
Pag napunasan natin, subukan natin sindihan muli.
Kaya pa kapit mawawala pa pensik, ikaw dapat yung sisisyan. Na mag-safety gamit eh.
Ayan, umapoy na siya. Ganyan lang kasimple ang pag-repair ng kalan na ayaw sumindi.